Good morning guys! Ang lakas ng bagyo. Alas 3 po ng umaga nagsimula yung bagyo. Asawa ko papunta sa trabaho. Ingat no? Kiyotsukete. Abunai. Sa likod. Ayan guys, grabe ang bagyo. Pasok na ako. Delikado. Delikado guys. Grabe ang lakas. Lakas, lakas, grabe. Lakas pa rin ang hangin. 7 o'clock in the morning na po. Pero malakas pa rin ang hangin. Ayan, buti na lang ang aking mga pananim. Okay lang sila. Ayan. Yung palay doon ba, natutumba na. Sayang. Hindi pa siya pwedeng anihin guys. Ano pa siya? Bata pa kasi simula pa lang. Ayan po, lakas oh. Lakas ng hangin. Ayun, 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 ayun. Ayan. Lakas. Ayan. Lakas ng hangin. Ayan, sumasayaw na ang palay. Yan guys, oh. Sana okay lang yung asawa ko. Makarating na sana ngayon. Nag-aalala ako. Dahil pag alis niya kanina, lakas ng hangin. Ngayon, oh, malakas pa rin. Grabe, hanggang anong oras kaya ito?
Kagabi ulan malakas. Ngayon medyo okay na yung ulan. Pero ano siya, lakas pa ng hangin. Yan, hanggang anong oras kaya ito matatapos? Ayan. Yung mga walang trabaho <laughs> ngayon, okay lang. Gaya ng asawa ko may trabaho. Ako, hindi pwedeng mag-absent. Lakas ng hangin. Sumasayaw-sayaw ang ano guys. Buti na lang dito banda sa amin. Kasi siguro na ano dito sa bahay namin, hindi siya masyadong natutumba, sumasayaw-sayaw lang. Yun, tumbang-tumba talaga. Kawawa naman. Sayang, sayang, sana ano pa siya, babangon. Kasi ano pa siya, bata pa. Mga abutin pa isang buwan siguro ito bago ma-harvest itong mga palay na ito. Ayan. Lakas ng hangin. Ayan po guys. Kaninang alas 3 po ito nagsimula ang bagyo dito sa amin sa Kumamoto. Ngayon nasa pumasok na sa Fukuoka ngayon. Matindi kaninang ano, madaling araw, grabe yung hangin. Kaya lang, madilim naman kung i-video. <laughs> Tulog gising kasi ako, kaya alam ko ano, kung gaano kalakas yung hangin. Ayan po guys, mamaya i-update ko po kayo guys kung ano ang napinsala sa aking mga pananim doon sa likod, natutumba. Pero mamaya na lang guys, pag medyo okay na. Hanggang mamaya guys. Lakas ng hangin. Lakas pa ng hangin. Grabe. Natumba ang aking malunggay guys.
Natumba. Ang palaya, okay lang yan. Malunggay at saka <clears throat> yung kamote. Pero yung ulan medyo humina na. Malunggay. Ayan, natumba na siguro yung isa. Ah, ayan. Ay, tumatayo. Ito na lang dito sa likod, wala. Dito pala dito sa likod. Parang walang nangyari. <laughs>
Parang puno ng tubig.
Ayan, lakas. Anong oras kaya ito titigil? Anong oras kaya matapos? Malakas pa rin, guys. Ayan. Sobrang lakas. Paalis na ang bagyo dito sa amin, guys. Pumasok na sa may Fukuoka pero malakas pa rin ang hangin. Nakakatakot. Oh, lakas. Malakas pa rin. Kaya nakakatakot.